Malutong-lutong po. Ayan. Yan, yan, yan. Ay! Laki. Yung mga kaisan ang palakang kugkog. Eh, laki. Sus, masusip. Ah! May pusa. Tinapon mga kaisan. Pusa ata ito. Oh. Kawawa naman, oh. Neng! Oh, nakalapit na, oh. Neng! Ano? Kumusta? Ay, tinapon ata ito, oh. Ayan, oh. Nasaan na? Tinapon. Kawawa naman. Ang dami. Neng! Tinapon ba kayo? Neng! Kawawa. Mm. Neng! Bakit tinapon ata kayo? Mm. Ayun pa, oh. Ayun, mga kainsan. Oh, dami. Dami. Hihingi lang ako mga kainsan ng sako. Hihingi lang po ako ng sako. Kawawa ay, tinapon. Kawawa naman. Okay lang kayo dito mo, Neng. Kawawa, oh. Mga kawawa. Neng, ikaw nga ang itapon. Dami, oh. Swerte yung ganito mga kainsan. Huwag kayong... Neng, ganda pa man din ang kulay, oh. Hmm, kawawa. Neng. Wala na, ilang kayo? Akin na, dali. Dadalhin ko kayo sa bukid. Ilang kayo? Ayan, apat. Apat siya mga kainsan. Nilalamig, oh. Ikaw nga ang itapon. May buhay yan, eh. Ne. Huwag kayo magtatapon ng ganito mga kainsan. May buhay din po ito. Hmm, para din po silang tao. Natalon na eh. Bubuhol ko na lang muna eh. Ba, paano ko ito alagaan mo, Neng? Safe na po sila. Dito na po sa bahay mga kainsan. Katapos lang po natin uh, pakainin. Nilalamig po sila.
What's up mga kaisan? Mga kaisan, magandang uh, hapon po. Nagpakati po tayo ng palisdaan dahil uh, hahuntingin po natin yung mga dalag at saka hito po. Mamayang gabi at saka po mga palaka. Dahil po ay ano ay dapat ay wala na po yung mga maninira. Yung mga ano po bago bago ano po bago natin uh, ang tawag na rin. Bago po pakawalan ng tilapia. Tatanggalin natin yung mga predators. Lalasunin po natin yan eh. Atin po munang uh, maghahunting po muna tayo ng mga palaka. <laughs> Yun, at gawa ng ano ay pag po hindi natin inalis ay kakainin yung ating mga maliliit na tilapia po. Kumakain po ba kayo ng uh, palaka, mga kaisan? Pritong palaka po. Hmm, yan po ay hinahunting namin, lalo nung kami mga kabataan. Ah, ah. Palaka, pang ulam. Palakang kabkab. Sana makahuli tayo. Mabibilis po yung lumumpat. Lumumpat ay. Mabibilis. Habulan. Sana hindi umulan po mamayang uh, gabi. Sana, sana. Ang laking dalag na rin. Ay, mga kainsan, dalag. Hmm, laki. Pagkalaki. Hmm, hindi na nakaligtas mga kainsan. Hmm. Ang laki po. Hunting po tayo ng palaka. Hmm, laki eh. Hmm, hmm. Laki. Yan mga kainsan eh. Hmm. Yan ang palakang kugkog po. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Ay! Laki. Yung mga kainsan ang palakang kugkog. Eh, laki. Sus, Mariusip. Kinakain po yan. Yan, ang dami nagre-request sa inyo. Yan. Yan po yung Lexi. Yan po ang palakang kugkog. Pagkalaki. Oh, mga kainsan. Oh. Ang laki. Yan po yung kinakain. Pinipiritos po. Hmm. Mm, ba? Laki. Dahil po nagre-request sa inyo ay. Kainsan, maghunting ka naman ng palaka. Pagkalaki.
Ngayon po inaambon-ambon. Labas po ang palaka po pag ganito. Ah, pagkala. Pagkalalim ko muna yung ata ito. Pagkalalim. Ba. Eh, eh kumunoy. Ang laki po oh. Naambon pa. Lalabas po sa ganitong damuhan ang palaka. Yun pa isa mga kainsan oh. Laki. Mm. Ang laki. Ba. Pagkalaki mga kainsan oh. Bah, makakawala pa. Hmm, mga kainsan. Nakahuli po tayo ng uh, isang hito. Dalawang dalag. Tsaka ayan, palaka pa isa. Hmm. Yan. Laki ano mga kainsan. Dito po ay maraming palaka. Kaya lang ay lakas po ng ulan. Lumalabas po itong mga ito ay pag naulan mga kainsan. Mga palaka. Tsaka po pag ano, yung big, init biglang ulan. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang gabi po. Yan, bigla naman tayong inulan. Yan, lakas po ay. Talagang lakas. Sinakambal naman po mga kainsan. Nandun po sa kabila, sinakambal. Namimikuyo po. Yun, laki. Tumikbo mga kainsan, laki nun.
Ay, ayan mga kaisan, laki. Yan, ay palakang ano naman are. Palakang nasirit. Hindi rin kinakain. Yan mga kaisan. May lason yan. Pero sa ibang bansa kinakain yan. Sa China. Yun. Tumigil-tigil ang ulan. Mga kaisan. Tumila-tila ang ulan. Ayun pa oh. Eh eh, palakang nasirit din yan ah. Ayun pa oh. Ang dami. Tawis. Hmm, ang bilis. Ah, laki. Yan mga kaisan, dalag. Laki. Yan, kita ninyo. Aba, apakami tigil. Hmm, yan. Hmm, hmm. Oh, walas di. Puputol pa. Ang laki oh. Hmm. Ang laki. Nahan yung aking halabas. Ganda na ng palay mga kaisan ni tatay eh. Nasapaw na ay. Sapaw na oh. Yan ang bango.
Anong oras na kaya utol? Nantok na nga ako ah.
Ba, dami na pala ano.
Yan na.
Kugkog.
Ay, nanyo siyang palaka.
Bang talo na. Ilan ba yan?
Ay, hindi. Dalawa. Hmm.
Pagkalak ng dalag ano.
Laki.
Kugkog. Sarap niyan.
Prito ano?
Mm.
Hmm.
Dadalawa.
Hmm. Ado, ano naman po mga kaisan, wag ano, prito naman po. Ito po yung huli natin kagabi. Hmm. Prito naman po ito. Malutong-lutong po. Hmm. Tol. Laki. Yan. Umay na po sa adobo. Prito naman. Saka po palaka. Pasintabi po sa mga hindi po kumakain ng palaka. Ang laki ng apoy. Palaka nga. Ba. Katatapos lang nating iprito. Ulam na lang po ng nanay at tatay ari. At uh, may followers po tayong dumating uh, galing Bicol daw po ay du dito na dumaan sa Quezon. Pauwi na ng uh, Manila. Yan, tayo po ay titikman lang po natin ari. At uh, pauwi na rin po at nakakahiya naman po. Sulit uh, followers daw po natin. Kayo po ba'y kumain na? Kayo po ba'y nakain na rin? Hmm, titikman lang po natin. Pauwi po akong madali. Pasaka din po at uh, mm, yun, palaka po. Pasintabi po sa hindi kumakain ng palaka. Mm. Mm. Ang lasa po niya ay parang manok. Mm. Yan mga kaisan, hindi ko na po kakainin, iwanan ko na lang po kay nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan, uuwi na po tayo madali. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po kayong lahat at tayong lahat. God bless po.